Another day, another vlog. Heto na naman ang panibago nating video.
Nilimasan ulit namin ang balon para mai-ready sa darating na piyesta.
At sa video ngang ito ay makikita ninyo kung anong update na sa aming balon.
Tara!
At samahan nyo na naman ulit ako sa panibago nating video. Let's go! Alright mga katalong, welcome back sa ating channel. For today's video ay maglilimas nga pala ulit kami ng balon.
Pero
bago nga ito ay balikan muna natin ang mga pangyayari nung nakaraang buwan. November 1, 2023 nga nung ito ay huli naming nilimasan.
At
sa video nga ito ay makikita ninyo na wala pang bubong ang aming balon.
Dahil
nga wala itong bubong ay dito nalalaglag ang mga dahon ng punong kahoy.
Nagmistulan
tuloy madumi ang tubig dahil sa mga dahong nalalaglag dito.
Sa part
ngang ito ay napag-usapan namin kung kailan magkakabubong ang aming balon.
May mga Bakal
at haligi na rin ito kaya ang kulang na lang ay ang kanyang yero.
Matagal
na sana itong may bubong, subalit nagkaroon lang ito ng kaunting problema.
Dahil nga
dyan ay napending ang pagbububong dito sa balon.
Dahil
nga ito ang pangunahing labahan at liguan dito sa amin ay marami ang naghinanakit dahil sa pangyayari.
At dahil
nga dito ay kung sino-sinong mga nakaupo sa barangay ang kanilang napag-initan.
At
matapos nga ang ilang buwan ay dumating na ang aming pinakahihintay.
At sa wakas
ay magkakaroon na ng bubong ang aming antipolo.
At sa hindi
po nakakaalam, ang tawag namin sa balong ito ay antipolo.
Sa
pangunguna nga ng aming barangay captain at kanyang sangguniang barangay ay binubungan na nga ang ating balon.
Dahil
nga dito ay matutupad na ang kahilingan ng mga taga-Purok Lapu-Lapu.
Dahil nga
meron na itong bubong ay hindi na tayo ganong obligado sa paglilimas nito.
Kahit
nga hindi tayo ganong gumagamit nito ay nililimasan natin ito para sa mga taga rito.
Kalimitan
nga nitong naglilinis at naglilimas ay ang kapatirang Tau Gamma Phi ng Ranso.
Sa
pangunguna ko at ng mga miyembro ng kapatiran ay dito kami nagko-community service palagi.
At
dahil nga sa amin ay nalilinis at nalilimasan ang balon na ito.
Matapos ngang
mabubungan ito ay nagkaroon ng malaking pagbabago.
Konti
na lang ang nalalaglag na dahon sa tubig at naging mas malinis na ito kumpara sa dati.
At naging
mas maganda rin itong tingnan dahil sa kanyang bagong bubong.
At
halos araw-araw nga ay binibisita natin ito para malaman natin ang naging epekto ng bago nitong bubong.
At dahil
nga ito ang pangunahing labahan at liguan ng mga taga rito ay napakaraming nagliligo at naglalaba rito.
Sa simpleng
paglilinis at paglilimas ng balon na ito ay kahit papano'y nakakatulong tayo sa ating kabarangay.
Kalabo na parang lahok na ang sabon.
Maganda pala pag siya sa umaga.
Oo, maganda pag umaga. Wala sinigurong gaano naglaba yun. Bakit yan?
Ngani.
Malinaw na eh. Pero parang gusto ko ulit silang baling limasan ulit. May mga bagong ano na, yulumot.
At dahil nga dito ay niyaya ko ulit ang kapatirang tao Gama Pinang Ranso para linisin at limasin ulit ang balon. At kailangan naming linisin at limasin ulit ang balon para hindi maging contaminated ang tubig dito.
Bago
nga namin limasin ang balon ay pinatapos muna naming maligo at maglaba ang mga taong nandito.
Kinausap
nga namin ang mga nandito na lilinisin muna namin ang balon para mai-ready sa darating na piyesta.
Bukod
pa nga dyan ay para malinis na rin ang kanilang gagamiting panligo at panlaba. Habang hindi pa nga natatapos ang naliligo dito at naglalaba ay nilinisan muna namin ang paligid ng balon.
Winalis
ang mga plastic at dahong nakakalat sa paligid nito.
At
hindi pa nga kami nakakayari sa paglilinis ng paligid ay may mga residente na namang dumating para maligo.
Maya-maya
pa nga ay biglang dumating na ang ating mga kasama. Sila ang makakatulong natin sa paglilimas ng balon.
Pinatapos
nga lang nating maglaba at magligo ang ilang residente dito at pagkatapos nga ay nag-start na tayo sa ating paglilimas.
Dahil
wala pang iba naming kasamahan ay pinag-umpisahan na namin itong limasin para maaga kaming makayari.
At
kami ang apat ang nagtulong-tulong upang maubos ang tubig sa loob ng balon.
Hindi
na nga namin hinintay ang karamihan sapagkat magtatanghali na ay wala pa sila.
Kailangan
kasi naming tapusin to ng maaga sapagkat pagdating ng hapon ay maraming maliligo at maglalaba dito.
Matapos
nga ang halos kalahating oras ay ito na ang ating nalimasan.
Konti
na nga lang ang tubig sa loob ng balon at siguradong malapit na tayong makatapos.
Dahil nga
sa paglilimas na ito ay siguradong matutuwa na naman ang aming barangay captain pati na rin ang aming mga residente.
At ang
hiling lang namin ay sana ayusin ang paggamit ng balon para hindi ito maging madumi.
Gumamit
sana sila ng timba sa pagkuha ng tubig dito.
Kung
maliligo naman ay huwag sa bunganga ng balon para hindi maging amoy sabon ang tubig nito.
At bago
nga mayari ang ating paglilimas mga idol ay dumating na rin ang iba pa nating mga kasamahan.
At habang
nagpapahinga nga mga idol ay sinimot-simot muna natin ang mga plastic na nasa paligid ng balon.
At
sa sunod nga na project natin ay gagawa tayo dito ng basurahan para hindi nagkalat dito ang balat ng shampoo at sabon.
Kinabukasan
nga ay maaga nating binalikan ang ating nilimasan.
Grabe
mga idol, napakalinaw at napakalinis na naman ang tubig dito.
At
eto po ang ating latest video. Salamat sa panonood, salamat sa suporta. Ingat palagi. God bless!